Mga pang-sa.
Tubo, oh, tubo.
May tubo sa bahang estudyante galing sa Vizcaya.
Oo.
Gusto mo?
Ginaganon ko yan.
Gusto mo?
Noon. Ewan ko, wala na. Mahina na ang ipin ko. Di na. Hindi ko na makagat yan. Sinisip-sip-sip-sip.
Siya. Eh, hindi ko rin makakagat.
Papiga mo dyan.
<laughs> Yung yata yun na ano.
Juice.
Pero inano niya na yung Oo, puti at saka pula yung
May puti niyan, may pula. Dala. Ang ganda yan, itanim kung may bak.
Ano, 3, 4, 4, Oo.
Knitted.
Ah, hindi po.
6:00. <laughs> Mahirap naman gumalaw na umuulan.
Yun nga. Yeah, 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 yeah. Ito ang ayaw na ayaw kong lumalabas na pwede umuulan. Kasi ano, yung sapatos mababasa. Tapos hindi umaaraw. Ratik ang labas.
<clears throat>
Buti na lang hindi ako sumama sa ano. Yung pinuntahan nila. Sino mga kaya? Yung mga ano sila. Oo, noon pa. Sa DC. Tapos sabi, sana hindi umulan. Sana hindi umulan kasi yung pag-akyat. Kaya akyat yung pag-akyat. Hindi ko sa bahay. Ano gagawin niya sa bahay? Tapos sabi, bait mo naman. Yan, pagkain naman. Isang lang. Gagawin ng kalabon. Siyempre, tanong mo, ay, hindi na. Kasi ano, mabuti siya kasi ayaw niya yung sinasabi niya. Ano kasi? Yan na, no?
Tabi muna tayo.
Dito tayo kasi.
Babasa yung sapatos natin.
Kala ko kasi kung saan ka pupunta. Dito tayo kasi. Hindi yung sa maulan.
Mahirap magkasakit.
Ano.
Vitamin C dapat.
Ako nga, umiinom ako ng ano. Ano to? Ah, ano?
Di na tayo dyan makikisiksikan. Sa lubong. <clears throat> Ano, naalala ko tuloy yung may yung ano, drummer boy.
Lagi binubugbog kasi yun. Oh, paglasing siguro. May sira ulo din yung bubugbog sa kanya. Ano na tayo, dadaan pa rin. Ito, basa naman na tayo.
Yan, nakakatakot dito ah, madulas.
Oo. Maulan na hapon. Tapos wala pa silang nakuhang ano, nakuhang jeep. Jeep. <laughs> Ang hirap kaya.
Nag-commute lang.
Talagang hinihintay ko. Grabe naman.
May hangin.
Andiyan na yata yung bagyo.
Maligo na lang tayo.
Oh, diyan ang ano natin. Problema. Ay, ay, ay. Wala. <laughs> Wala. Saglit, baka madulas tayo. Hirap pa naman. Ala! Oh! Yan,
Yun na, basa na tayo.
Doon sana tayo bumaba.
Parehas lang. Pagdating natin doon sa Kalalili, ba din. Ay, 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 ay. Ang lamig!
Oh, grabe, oh.
Ay,
Oo. Ah, ha, ha. Ay na.
Teka lang. Malagpasin natin. Doon tayo. Masyadong malakas dito. Tuklap ang sapatos.
Oh.
Ay!